Anyway, ito ang unang official na di magse-celebrate ang kathniel ng Valentine's Day nang magkasama na tapos ang kanilang eleven years relationship. Sinabi ni Daniel na this time daw, uunahin niya muna ang sarili at career, kaya awat muna siya sa love life at dahil wala siyang date ngayon, taong bahay muna raw ang setup niya. Oo, di ba?
Ay, gano'n.
Alam mo, napansin ko, di ba, minsan kapag ka, kung ay malapit na yung Pasko, naghiwalay kami, sayang. First time ko magse-celebrate ng Pasko na without her or without him.
Malamig ang Pasko, ganon.
Di ba, may, oh, yun, malamig yung Pasko. Pero ito nga, no, malapit ang Valentine's, first Valentine's Day nila na hindi sila magkasama.
First Valentine's Day, oo.
Unlike dati, ang dami-dami nilang adventures, ang daming journey na ginagawa. Ito, Diyos ko, syempre, ang makakadate lang dyan ni Daniel ay ang kanyang pamilya.
Oo, si ano naman, si Katrina sa Australia na, di ba?
Oo.
Nakitang malalaking maleta ang bit-bit friendship.
Alam ko manonood siya ng Eras eh, yung kay Taylor Swift, oo.
Oo, Taylor Swift. Pero ibig sabihin ko, maraming malalaking maleta na dala si Kathryn,
Magtatagal.
Magtatagal.
magtatagal, di ba? Parang ganon.
Diyos ko.
Pero ganun yung mga artista, di ba, magbabakasyon muna para pagbalik, sinusulit yung bakasyon, trabaho na.
Ayan na. Pwede, tama.
Pero isa rin sa reason kaya nag-abroad si Kathryn para, di ba, parang limot-limutan, di
Mag-move
Parang
ba?
on.
nakalimot naman na, parang
Mag-move on.
Oo.
ang saya-saya niya na sa mga ano niya
Pero
Oo, parang ganon.
eh, no?
tama rin si Daniel, di ba, na sarili muna ang intindihin niya,
Correct.
Oo.
career muna, focus.
Correct.
Eh, meron namang tikim-tikim din, di tikim-tikim muna, walang munang relasyon.
Ay, may tikim-tikim?
Oh, parang Valentine's Day, pwede man tikim-tikim. Kung walang
Oo.
Ganon!
Pero hindi natin sinasabi si Daniel, di ba?
ano, pero, oh, wala naman, wala talaga.
Yung iba naman na. Pero
Oo.
Yes.
di ba, wag mo na love life, focus muna sa career dahil parehas na kayo pumirma ng kontrata ulit sa Star Magic, di ba?
Sa Kapamilya Network din.
Oo.
Kapamilya Network, talagang mahal na mahal
Oo.
At relevant pa rin si Daniel dahil nag-trending pa rin siya sa social media, di ba?
nila.
In fairness sa
Eh, siya pa rin naman ang hari ng
Siya,
kanya.
Kapamilya Friendship, di
oo, siya
Yes.
ba?
talaga at si Kathryn ang reyna. In
Correct.